Okay guys, for today's video, uh, pauwi na tayo. Galing tayo ng Recto. Medyo mainit yung panahon guys, kaya medyo bilis-bilisan natin. Okay lang naman yung traffic flow, hindi naman masyadong matraffic. Kaya easy-easy lang yung takbo natin, no? Pag makaluwag-luwag, medyo bilis-bilisan natin ng konti.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Ayun, oh. Mayroong mabilis dito, naka P C X, oh. Tingnan nyo. P C X white. Puting P C X, oh. Siguro P C X one sixty ito, napakabilis, oh. Subukan nga natin na ano to, sabayan. Subukan natin sabayan to kung talagang mabilis talaga to. Pero mukhang mabilis nga talaga eh, oh. Di na kaya natin abutin, no? Sobrang bilis niya guys. Pero parang mukhang babae itong driver na to, ah. Ayun nga, babae nga, oh. Babae nga yung driver. Ang bilis pa magpatakbo. Napakaangas nito, oh. Naka P C X. Subukan natin sabayan to kung talagang mabilis talaga to. Pero mukhang mabilis nga talaga eh, oh. Siguro P C X one sixty nito. Kasi tingnan mo, napakaangas, ang bilis tumakbo. Ang bilis magpatakbo ng motor. Naiwan kami lahat ng babaeng itong lady rider na to, napakagaling. Oops, traffic enforcer. Ano to, kinakawayan ako ah. Ako ba yun? Ako ba yung kinakawayan niya? Kinabahan ako dun ah. Kinabahan pa ako dun sa traffic enforcer. Akala ko ako na yung kinakawayan eh. Ayun. Lady rider nga oh, napakaangas, ang galing. Ang bilis magpatakbo.
Naiwan kami lahat oh. Napakaangas talaga tignan pag yung pag yung babae magaling magmotor ano. Maangas tingnan. Ang galing, idol to, idol. So ayan guys, naabutan din natin. Bilisan natin na baka maabutan tayo. Baka maabutan niya tayo ulit. Ha. Oh, sorry. Mukhang uulan ah. Mukhang uulan ah. Bilisan natin na baka maabutan tayo. Mukhang uulan ah.